Hi guys! Welcome to my YouTube channel po. Pag-uusapan po natin ngayon ay tungkol po sa pag-e-enroll po ng ating mga bank accounts po or e-wallet sa ating S S S online para po hassle-free at matanggap po natin ng mas maaga ang ating mga benepisyo mula sa S S S. Dahil nga po lahat na po ngayon ay through online, so kinakailangan po nating um, i-enroll ang mga bank accounts po natin or e-wallet kung saan doon po natin makukuha ang ating mga benepisyo mula sa S S S. Ngayon kung paano po ang gagawin, uh, magkaroon lang po tayo ng S S S online and then i-enroll po natin ang ating disbursement account and then hintayin po natin na ito po ay aprubahan. Okay? Pagkatapos po na ito po ay na-approve, then yun na po ang gagamitin po natin para matanggap po natin ang mga benepisyo natin mula sa S S S. Okay? Um, guys, siguraduhin po natin na meron na po kayong uh, disbursement module na enrolled or meron na po tayong bank account or e-wallet na naka-enroll bago po natin i-click ang salary loan or mga benepisyo na, na mula sa S S S po, dahil doon po ilalagay or i-deposit po ni S S S ang ating mga loans, ang ating mga benepisyo sa enrolled bank account po natin or e-wallet. Okay, please do not forget to subscribe, like, and share para po lagi po tayong updated sa ating mga videos. Maraming salamat po and stay safe. Bye-bye!